Mga tatskie, nakarating din kami dito sa Palani, ano. Ayan, oh. Iwan ko sa amon manager kung kuan. Pahinga muna kami dito sa beach. Ayan, oh. Mga tatskie, dito tayo sa beach resort sa Palani. Paraiso ang pangalan ng beach resort. Ayan, oh. Ayan. Pakita ko mamaya sa inyo. Ayan, oh. Dito muna kami. Paraiso Park Beach Resort. Yeah. Andun pa sa unahan. Pero dito, ano lang, parang entrance bago ka pumasok. Pero yung dagat andun. So, may mga bamboo sila dito. Mga design ba? Dito sa beach resort. Sa Palani. Ayan, iba naman ito na beach resort. Ayan, ganda. Ayan. Ayan. So, punta tayo. Ayan. Punta muna kami sa dagat. Doon. Ayan. So, ito na, mga tatskie, dagat. Ayan, oh, may beach. Ayan. Ayan, may mga cottage man sila dito. Ayan, oh. So, may naliligo dito. Yeah. Ang ganda dito, mga tatskie. White sand. Ayun, oh. White sand. So, maraming naliligo kaso may ano, sounds, mga katatski. Ayan, oh. Ayan. Daming naliligo, oh. Na doon. Yan. Yan, naliligo. Dito. Yan. Yan, oh, hanggang doon. Yan, beach yan. Hanggang doon.
So, uwi na kami, mga tatskie, ano? Ayan, andyan. So, itong daanan nila, mga tatskie. Ayan, oh. Ayan. Maganda dito. Lahat ng beach sa Palani maganda. Puro maganda. Saka ano, maganda yung dagat, malinaw. Thank you, Nonoy. Inquire lang kami. Oo. Yan. So, yan ang harapan. Pakita ko sa iyo yung harapan dito. So, ito ang harapan dito, mga tatskie. Yan. Yan. So, yan, oh.
Picture yan.
Wait muna. Yan. So, ito yung harapan nila. Paraiso del Palani Beach. Yan. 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 Ito muna kami sa cottage, mga tatskie. Pahinga muna.
Sunrise.
Ikutin namin lahat ng beach dito.
Oo, ada ang jalan.
Yan, dito muna ako. Hangin-hangin. Tapos, sa harap, oh, dito, bali, ano ito, cottage. Yun, pakita ko yung dagat. Yun, oh, yung dagat dito sa Palani. Balod na ba yan ito, no?
Balod.
Balod. Puro beach na. Hanggang doon, oh. Yan. Matawag, maganda dito kasi white sand. Ayan, oh. So, dito tayo sa Horizon Beach sa Palani, mga tatskie. Ayan. Ayan. So, malawak pala ito. Maraming beach dito. Hanggang doon, oh. Yan. Maganda dito kasi, ano, white sand. Ayan, oh. White sand. Tapos malinis yung dagat. Ayan, oh. So doon naman, beach naman yun doon. Yan. Tapos ito. Yan. Ito ang view ng beach dito sa Palani. Maraming beach.
Yan. Tapos dagat. Alright, mga tatskie. So sila Mrs. andoon. Nagpahinga muna. So punta na lang tayo doon sa harapan. Si Eli, si Mrs. Ayan, nagpahinga kasi mamayang hapon babiyahe naman kami. <laughs> Ayan.
Hirap.
Lang namin dito sa Palani, sa Balod ba ito? O, kung maganda yung mga resorts dito. So ito, dito sa harapan, makita niyo ano. Pakita. Ayan oh. Dito ang harapan yun. Tapos dito sa gilid. Tapos ito ang pangalan ng beach nila. Ayun ah. Ayan. Ayan. So may mga cottage sila. Tapos may check-inan din oh. Kung mag-overnight dito. So mapresko dito kasi mahangin. Ayan oh. Mahangin. Yan. So mamaya pupunta naman kami sa ibang beach, mga tatskie. Mga tatskie, pauwi na kami papuntang Masbate galing Palani Beach. So nakita namin dito ang ganda ng view. Pastuhan. Puro pastuhan ito, mga tatskie. Ayan oh. Ayan oh. Yan, maraming baka. So yan ang mga baka dito, mga tatskie. Pagala-gala yan, malaking pastuhan dito. O yan oh. Ayan oh. Daming baka. Ayan. Yan oh. Yan. So nadaanan namin. Oh. Dami. Sobra 100 siguro yan. Tapos dito, yan. Bundok. Yan. Tapos dyan, yan. Andun sila Missy, si Eli. Ayan oh. So that's it. Let's go. Tayo. Balik tayo sa city. Magkita-kita. Alright. So, mga katatski, pasok tayo dito sa mangrove sa Masbate. Naglalakad na kami dito sa ilalim ng mangrove, ano, mga katatski. Dito sa Masbate City. Yan. Saan ang gusto niyo una? Doon sa may tower? Or doon?
May tower.
Oh, sige, sa may tower daw. Mga katatski, dito tayo sa Oro Ano? Stage. Bagang stage dito sa mangrove. Ayan, oh. Yan. Tapos dagat dyan, oh, dagat. Yan. Yan. So yan, mga katatski, ang view dito sa mangrove ng Masbate. Ayan, oh. Tapos mamaya pupunta tayo doon sa may tower. Yan. So yan, mga katatski. Ayan si Misis. Tapos si Eli andoon, nagpicture-picture. Right. Yan. Dito naman tayo, mga katatski, sa ibang portion sa mangrove. Ayan, puro mangrove ito, mga katatski. Ayan. Isa.
Kita mo naman ang kuan na buksan imo asawa.
So, dito tayo, mga katatski. Punta tayo sa tower. Ayan. Yun, oh. Bale, ano, walang tubig. Pero pag high tide, abot dito ang tubig. Tapos ito ang tower, mga katatski. Ayan, oh, tower. Akyat tayo sa taas. Akyat tayo dito sa taas, mga katatski, dito na tayo sa tower. Alright, sila misis andyan sa baba. Yan. Si Eli. So yan, akyat tayo. Kikita mo yung ano, dagat. Ang view. Maganda dito kasi buong mangrove dito makikita sa tower. Yan, pasyal ko lang kayo. Galing pala kami ng ano, beach resort sa Palani. Yan. Dito na tayo sa tuktok. Yan. So, yan, mga katatski. Tapos yan dyan, daanan ng mga ano, sasakyan. Yan dyan. Yan, ah. Yan.
Tatskie. Masyal kayo dito, mga tatskie. Maganda dito. Relax kayo. Tapos doon. Ayan. Oh, ay, kala ko picture, video pala. So, marami na kami dito sa tower, mga tatskie. Ayan, mga kabataan. Ayan, kasi masarap dito tambayan kasi mahangin. Tapos overlooking. Ayan, dagat. Ayan, oh.
Ayos daw. Ang kuan na lang pag ang kadtuan ta dili sa Butalik Farm an. Ang pag didi na mga sa animals maganso.
Sabi niya, ayos gala niyo si Coco. Yeah.
Oh, dito naman, oh.
Oo, dito tayo.
Sa lapay. Ay, ayan. Ay, kuan nila mag-isa.
Basta.
Tatskie, ibang portion naman to, mga tatskie, dito sa mangrove. Puro makikita mo, puro mangrove. Ayan.
Ay, naka-check in. Ibig sabihin, hindi alam mo mangrove.
Ito naman tayo, mga tatskie, sa ibang portion. Ayan, oh. Ayan, dagat. Ayan. So yung nakikita nyo dyan, mga tatskie, yung isla na yan, yan ang Ticao Island. Yan, dyan, oh, Ticao Island yan. Oh. Ito na ang last dito sa mangrove, mga tatskie. Yeah. So dito tayo sa papasok. Ito ang pinaka-last ng view dito sa mangrove sa Masbate, mga tatskie. Yan, dito. Pwede kayo dito magpahinga. Yan. Yun, oh. Yan. Saka mapresko dito. Yan. Yan. Tapos doon sa kabila naman. Yan. Yan, sinda misis. Ha? Wala. Balik.
Pwede mo na sa session hall.
Tapos dito naman tayo. Pahingaan dito. Mga pahingaan. Yan. Mamasyal kayo dito, mga tatskie. Maganda dito. Yan. So, yan. Mga tatskie, ito na ang pinakahuli. So, dyan sa baba, puro ina mangrove. Maraming alimango dyan. Yan, oh. Yan.
So, alright, mga tatskie.
This is sikad-sikad in English. Kiki. This is kadudo.
Alright, mga tatskie, kain naman kami dito sa Mang Inasal. Ayan, dami kumakain dito.
Nababantay lang
So, hintayin na lang namin yung order. So, ito na ang order natin, mga tatskie. So, kakain muna kami. Alright, mga tatskie. Si Mrs., wala pa. So, mga katatski, paalis na yung Cebu Pacific dito sa amin, sa Masbate. Ayan, oh. Ito palang airport namin dito sa Masbate. Ayan, oh, paalis na. Paalis na. Alright, paalis na, mga katatski. Ayan na, lumupad na. Alright, mga katatski. Dito na. Yung check-in na namin. Kasi bukas, alas 11 pang biyahe ng barko.
Siesta na to.
Oo, tagilid lang. So, dito kami. Ayan, oh, aircon. Ayan, CR. Alright.
Alright.
So, mga katatski, uwi na kami, ano. Maraming salamat sa inyong panonood, mga katatski. So, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Mga katatski.
Alright.